Sa layuning matuldukan na ang insurhensya sa bansa, isang Memorandum of Agreement o M O A ang nilagdaan ng mga opisyal ng OPAPRU, Philippine Communications Office at Philippine Information Agency. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Opisyal nang nilagdaan ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Presidential Communications Office at Philippine Information Agency ang isang M O A na layong paigtingin pa ang pagsusulong ng kampanya ng kasalukuyang administrasyon laban sa insurhensya sa bansa sa pamamagitan ng paghahayag ng tama at tapat na impormasyon sa publiko. Paliwanag ni Communications Secretary Attorney Cheloy Velicaria Garafil, mas mapagtitibay at mapapalawak nito ang komunikasyon upang maipaabot sa lahat ng kanayunan sa bansa ang kahalagahan ng kapayapaan na may malaking papel sa pag-unlad ng Pilipinas.
Malaki na ang naging uh, role ng OPAPRU para ma- ma-implement itong pagiging insurgency-free ng ating mga kanayunan. Marami pa na ma-announce na insurgency-free. At hopefully during the time of President Marcos, talagang insurgency-free na talaga ang buong, buong bansa. And this is an important step towards that realization.
Ayon naman kay Secretary Carlito Galvez Junior ng OPAPRU, malaki ang maitutulong ng ugnayang ito sa transformasyon tungo sa sambayanang malaya sa insurhensya.
Maganda po yung magiging uh, ano po nito, ang magiging patutunguhan nito dahil kasi uh, malaking uh, maraming uh, magagandang impormasyon ang magiging laganap sa ating bansa dahil kasi maganda yung ginagawa ng uh, Marcos administration, especially sa peace process.
Giit naman ni P I A Director General Jose Torres Junior, sa pamamagitan ng nasabing M O A ay mas mapapalawak pa, lalo na sa industriya ng media ang mga programa ng gobyerno para sa kapayapaan gaya nga ng localized peace engagement.
Uh, malaking tulong po ito upang maisulong natin ang pag-correct, ang pagtama sa mga maling perception. Marami po kasing mga kung ano-anong kwento na lumalabas sa iba't ibang sektor na minsan naman ay walang katotohanan. Kaya dapat natin itong itama, especially na rin consistent doon sa programa ng pamahalaan doon sa ating media and information literacy.
Dinaluhan din ni na P C O Undersecretary Paul Gutierrez, P I A Deputy Director General Kat De Castro at iba pang kawani ng mga ahensya ng pamahalaan ang nasabing seremonya bilang suporta sa kolaborasyon sa paghahayag ng tapat at responsableng impormasyon upang makamit ang ganap na kapayapaan sa bansa. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.